Ang trahedyang naganap sa Chernobyl noong 1986 ay nag-iwan ng matinding pagkawasak. Ngunit sa gitna ng kalamidad, lumitaw ang isang hindi kapanipaniwalang kwento, isang kwento ng katatagan ng tao, technological innovation, at mga bayani na hindi inaasahan. Sa video na ito, susuriin natin ang mahahalagang papel na ginampanan ng mga individual at makinaryang tumulong upang mapigilan ang pagkalat ng sakuna. Bago tayo magsimula, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel para naman lagi kang updated sa mga susunod pa naming video. Matapos ang pagsabog sa Chernobyl, habang ang buong mundo ay nakasaksi sa trahedya, isang bagong laban ang nag-umpisa, isang laban kontra sa isang kalabang hindi nakikita, radiation. Isa sa mga hindi madalas nabibigyang pansin na bayani ng operasyon ay ang mga piloto ng Mi-26 helicopters. Ang Mi-26, ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang helicopter na ginawa sa serial na produksyon, ay orihinal na idinisenyo para sa militar, partikular sa pagdadala ng mabibigat na kagamitan tulad ng armored vehicles at missile systems sa malalayong lugar. Ngunit noong tag-init ng 1986, nagkaroon ito ng isang bagong misyon, isang mapanganib at hindi inaasahang tungkulin. Gamit ang isang espesyal na bersyon ng Mi-26 na may apat na karagdagang tangke na may kapasidad na higit 14,000 liters, inisprayan nila ng isang malagkit na substance na tinatawag na PIBMA ang mga kontaminadong lugar sa Chernobyl. Ang madilim at malapot na substance na ito ay dinisenyo upang idikit ang radioactive dust sa lupa upang hindi ito madala ng hangin at lumawak pa ang kontaminasyon. Sa bilis na 50 hanggang 60 km kada oras at sa taas na 60 hanggang 70 meters, lumilipad ang Mi-26 upang takpan ang malawak na bahagi ng lupa ng malagkit na kemikal. Hindi ito madaling trabaho at madalas kinakailangang ulitin ang paglipad ng hanggang 30 beses sa parehong lugar upang makamit ang tamang coverage. Noong June 25, 1986, unang lumipad ang isang Mi-26 sa itaas ng Chernobyl. Alam ng mga tripulante ang panganib ng matinding radiation sa himpapawid. Kahit may mga protective screen sa cockpit at isang espesyal na filter system upang bawasan ang exposure, bawat paglipad ay tila isang sugal sa buhay. Sa bawat ikot ng rotor blades nito, tumataas ang alikabok na may mataas na antas ng radiation at kahit may lead plates sa sahig ng cockpit, hindi nito lubusang napoprotektahan ang crew laban sa gamma rays. Bukod sa pag-spray ng PBMA, ginamit din ang Mi-26 sa iba pang mahahalagang misyon. Isa sa pinakamapanganib na gawain ay ang paglalagay ng isang dome-shaped na takip sa wasak na reactor upang pigilan ang pagkalat ng radiation. Dahil sa tindi ng contamination, pagkatapos ng bawat misyon, kailangang isailalim ang mga helicopter sa masusing decontamination. Ngunit kahit na malinis ang mga ito, dumating ang panahon na ang ilan sa kanila ay sobrang radioactive na at hindi na ligtas gamitin.
Sa huli, dinala ang mga ito sa isang abandonadong helipad sa Russia, kung saan unti-unting nilamon ng kalawang ang mga makina ng isang dakilang sakripisyo. Ang kasaysayan ng Mi-26 sa Chernobyl ay isang patunay ng tapang at dedikasyon ng mga piloto at crew na sumugal ng kanilang buhay upang mapigilan ang mas matinding trahedya. Sila ang mga bayani sa likod ng malalakas na rotor blades, tahimik ngunit matapang na lumaban sa isang kaaway na hindi nakikita, ngunit nagiiwan ng panghabang buhay na epekto. Sa loob naman ng Chernobyl Exclusion Zone, may kakaibang tanawin na lumutang sa himpapawid. Sa umaga, halos hindi sila mapansin sa kulay abong langit ng Ukraine, ngunit pagsapit ng gabi, nagmistulang mga multong ilaw na nagbibigay ng kakaibang liwanag sa madilim na kapaligiran. Hindi ito basta mga lobo kundi mga lumang gamit mula sa nakaraang digmaan na muling ginamit para sa isa sa pinakamalaking hamon sa engineering ng ika-20 siglo, ang pagtatayo ng sarcophagus sa Reactor 4. Dahil kailangang matapos ang trabaho sa lalong madaling panahon, kinakailangang magpatuloy ang konstruksyon sa gabi. Isa sa mga pangunahing problema ay ang kakulangan ng ilaw, kaya't ginamit ang mga barrage balloons mula sa World War II upang magbigay ng liwanag. Ang mga lobo na ito, na orihinal na ginawa upang pigilan ang mabababang lipad ng eroplano sa digmaan, ay pinuno ng mahigit 2,000 cubic meters ng helium at itinali sa paligid ng construction site. Sa kanila nakabitin ang 40 kilowatt na mga ilaw na sapat upang maaninag ang makapal na radioactive dust sa ere. Tinawag itong lustras o chandeliers ng mga liquidators bilang biro sa kabila ng nakakapangilabot na sitwasyon. Ang trabahong kanilang nililiwanagan ay hindi biro. Dahil sa matinding radiation, hindi maaaring basta lumapit ang mga manggagawa sa sarcophagus. Karamihan sa gawain ay kailangang isagawa gamit ang mga robot at malalaking crane. Ngunit kahit sa ganitong kalagayan, nanatiling lumulutang sa himpapawid ang mga lobo, sinisiguradong matatapos ang konstruksyon sa loob lamang ng 206 na araw, isang bagay na tila imposible. Matapos ang kanilang misyon, ang mga barrage balloons ay nagmistulang tahimik na saksi sa trahedya. Ngunit tulad ng iba pang kontaminadong kagamitan sa Chernobyl, wala silang ligtas na kinahantungan. Sila rin ay inilibing kasama ng iba pang radioactive debris, isang paalala ng sakripisyong ginawa upang mapigilan ang mas matinding kapahamakan. Sa gitna naman ng kaguluhan at pagkawasak na dulot ng sakunang Chernobyl, isang hindi inaasahang bayani ang lumitaw. Hindi ito isang sundalong nakasuot ng lead-lined suit o isang makabagong likha ng Soviet engineering. Isa itong maliit na plastic na laruan, isang tangkeng nabili mula sa isang tindahan ng laruan sa Kiev. Sa kabila ng pagiging simpleng laruan, ito ang naging kauna-unahang gumaganang robot sa nakamamatay na kapaligiran ng Chernobyl Nuclear Power Plant. Habang sinusubukan ng Soviet Union na pigilan ang pagkalat ng sakuna, ipinadala nila ang pinakamahuhusay nilang siyentipiko at engineer. Isa sa kanila ay si Alexander Barvoy, isang atomic physicist mula sa Kurchatov Institute sa Moscow. Dumating siya sa lugar noong April 29 at inatasang sukatin at kontrolin ang paglabas ng mapanganib na radioactive materials. Ang mga unang robot na ipinadala para sa paglilinis ay nagdulot ng pag-asa ngunit agad ding nabigo.
Hindi kinaya ng mga ito ang matinding radiation at ilan sa kanila ay tumigil sa paggana matapos lang ang ilang minuto. Sa isang insidente, may isang robot na hindi makalusot sa isang maliit na tubo na may 5 pulgadang lapad. Dalawang manggagawa ang nalagay sa panganib habang tinutulungan itong makadaan, ngunit matapos nilang maiangat ito, nagmalfunction ito, lumiko sa maling direksyon at tuluyan ng bumagsak. Dahil sa mga kabiguang ito, napagtanto ni Barvoy at ng kanyang mga kasamahan na kailangan nila ng mas simpleng solusyon. Sa isang pagbisita sa Kiev, isang kasamahan niya ang nakakita ng isang laruang tangke sa tindahang Everything for Children. Nagkakahalaga lamang ito ng 12 rubles. Sa unang tingin, malayong maging solusyon ang isang laruan, ngunit ito ang naging sagot sa kanilang problema. Mabilis nilang inangkop ang laruan para sa bagong misyon. Pinalitan ang maikling cable nito ng isang 10 metrong multi-channel cable at nilagyan ito ng dosimeter, thermometer, at isang malakas na flashlight sa halip na baril. Sa bagong anyo nito, nakayanan nitong gumalaw sa loob ng guho ng reaktor at magbigay ng mahalagang datos mula sa mga lugar na hindi kayang pasukin ng tao. Inilarawan ni Barvoy ang laruang tangke bilang isang matapat na hunting dog na gumagabay sa kanila sa nakamamatay na mga lugar ng Chernobyl. Halos isang taon itong ginamit mula 1986 hanggang tagsibol ng 1987 hanggang sa ito mismo ay masyado ng kontaminado at kinailangang ibaon sa radioactive na basura. Sa kanyang mga alaala, sumulat si Barboy ng isang payak ngunit taus-pusong pasasalamat. Salamat, maliit na tangke. Sa lahat ng ginamit na robot sa paglilinis ng Chernobyl, ang STR-1 o mas kilala bilang Moonwalker ay may pinakakakaibang kasaysayan. Ang makinang ito ay direktang inapo ng Luna Rovers, ang mga robot na unang naglakbay sa ibabaw ng buwan noong 1970s. Ang Lunokhod 1 na inilunsad noong 1970, ang kauna-unahang remote-controlled robot na lumapag sa ibang celestial body. Nilakbay nito ang mahigit 10 kilometro, nagpadala ng libu-libong larawan, at nagsagawa ng mga eksperimento na nagbigay ng napakahalagang impormasyon tungkol sa buwan. Ang sumunod nitong bersyon, ang Lunokhod 2, ay mas umunlad pa at nagtala ng mga rekord sa layo ng nilakbay sa ibang planeta na tumagal ng ilang dekada. Matapos ang sakuna sa Chernobyl, ginamit ng mga Soviet engineer ang teknolohiyang mula sa Luna program upang tugunan ang matinding pangangailangan ng sitwasyon. Mula rito, isinilang ang STR-1, isang matibay na makina na idinisenyo upang makayanan ang matinding antas ng radiation na mas malakas pa kaysa sa naranasan ng mga Luna rover sa buwan. Ang STR-1 ay itinakdang gamitin sa paglilinis ng debris, pag-aalis ng matinding radioactive materials, at pagsasagawa ng mga trabahong delikado para sa tao. Sa loob ng wala pang 2 buwan, natapos ang disenyo nito upang mapanatili ang tibay sa harap ng matinding gamma radiation. Ang mga electronic case nito ay inilagay sa isang lead-shielded na lalagyan at ang mga kamera nito ay ginamitan ng radiation-resistant glass upang manatiling gumagana sa mapanganib na kapaligiran. Ang katawan ng STR-1, na gawa sa titanium at iba pang matitibay na mixed metal, ay pininturahan ng radiation-resistant coating.
Mayroon din itong hermetically sealed na mga gulong na may independent suspension na nagbibigay dito ng kakayahang makalusot sa magulong lupain ng bubong ng reaktor. Dahil sa kakaibang disenyo nito, nagawa nitong manatiling gumagalaw kahit sa ilalim ng matinding kondisyon. Noong August 1986, ipinadala ang STR-1 sa bubong ng reactor number 3 ng Chernobyl. Isa itong matibay na robot na dinisenyo upang alisin ang mga blok ng graphite, mga fuel rod, at iba pang debris na naglalabas ng nakamamatay na radiation. Ginabayan ito mula sa ligtas na distansya gamit ang mga kamera nito. Gayunpaman, hindi kinaya ng STR-1 ang matinding radiation na umaabot sa 10,000 roentgen kada oras, mas mataas kaysa sa limitasyong kaya ng mga bahagi nito. Kahit may proteksyon, unti-unting nasira ang mga electronic circuits nito. Sa kabila ng maikling buhay nito, nagawa nitong alisin ang mahigit 90 tons ng radioactive debris, isang gawain na kung hindi sa STR-1 ay maglalagay sa panganib ng halos 1,000 manggagawa. Noong gabi ng April 25, 1986, isang pulang Mercedes-Benz truck ang nakaparada sa loob ng turbine hall ng Chernobyl. Hindi ito isang ordinaryong sasakyan, ito ay isang mobile vibration lab mula sa West Germany, dinisenyo ng Swiss firm na Viometer upang suriin ang mga panginginig ng mga turbine. Habang isinasagawa ng mga engineer sina Vladimir Savanov, Georgy Popov at Alexander Kabanov ang pagsusuri, hindi nila alam na ang gabing iyon ay mauuwi sa trahedya. Pagsapit ng 12:30 a.m., isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa Reactor 4. Bumagsak ang bubong ng turbine hall, halos matabunan ng vibration lab. Sa kabila ng tumataas na radiation, hindi agad tumakas ang tatlong engineer at sinubukan nilang pigilan ang mas matinding sakuna. Nang tuluyan silang mailikas, huli na ang lahat. Sina Savanov at Popov ay dumanas ng matinding acute radiation sickness at pumanaw makalipas ang ilang linggo. Si Kabanov, bagamat nakaligtas, ay nagdusa ng panghabambuhay na pinsala. Noong 1987, nahukay ang lab mula sa guho, ngunit dahil sa matinding contamination, ito ay inilibing sa isang hindi matukoy na lokasyon. Makalipas ang mga dekada, pinarangalan sina Savanov, Popov at Kabanov ng Order for Courage bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo.